Tila hindi pa natatapos ang karahasan at pananakot na nararanasan ng ilang mga mamamayan ng Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Nitong Sabado ng gabi, pinasabugan ng rifle grenade ng mga armadong kalalakihan ang barangay Mother Poblacion na ikinasugat ng dalawa katao, kabilang ang isang bata. Ayon kay Shariff Aguak Vice Mayor-elect Haji Oping Ampatuan, may ilang mga tauhan din ang uh, na, tinamaan ng shrapnel mula sa rifle grenade na pinasabog ng mga suspect. Sunod-sunod ang karahasan na nangyari sa Shariff Aguak. Kabilang dyan ang mga insidente ng strafing, ambush, pagbaril sa mga barangay tanod o bipat kahit sa maramang, maraming tao sa palengke. Nagdagdag na ang Army ng checkpoint at may ipinatupad na police and Army visibility campaign sa poblasyon, pero may nangyayari pa ring harassment. Kaya tanong ng maraming taga Shariff Aguak sa Facebook, kailan ito matatapos at matitigil? Samantala sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, patay ang isa at sugatan naman ang tatlo katao matapos na sila sa ba- sila'y barilin sa barangay poblasyon. Kinilala ang mga nasawi na si Muslimin Angkanan na taga Datu Odin Sinsuat.